Hello mga ka-kitchen. Ayan. Uh, salamat po sa inyong pagdalo sa aking premiere for tonight. This is Lorys Kitchen. Tayo po ngayon ay magluluto ng tinolang manok. Ayan. At sa ngayon po, ang ilalahok po natin ay ito po ang ating ingredients. Kumuha pa ako sa garden ng um, papaya, ngunit ito ay parang tagulan na. Pero masarap po ito para sa tinola natin. Yung mga ganitong uh, dilaw niya. So ito po ang ating manok. Ay eh, mga buto-buto po siya, pero malaki. Hmm. So igigisa ko po siya sa uh, bawang, two cloves of bawang with onion. At meron pa akong luyang, dalawa akong sili na pula. At meron pa akong um, lemongrass. At may nakuha pa ako sa backyard na uh, sama ko na lang po ito ang sitaw. Pero depende po, mostly sa tinolang manok ay walang sitaw. Pero dahil meron siyang kaunti, so isama ko na lang. There's no any problem with that. Ano naman. Depende naman sa atin. So, ito lang po, isama ko lang siya. Pero, ayan po, meron pa ako dito malunggay. Fresh from my garden. So, let's start po sa ating pagluluto. Gusto ko po ang tinolang manok pag ganito po na parang, um, tag, ano po, nagtrangkaso ako. Pero okay na din po ako. Papunta na po ako sa pagaling na. Ayan. Um, malaki po ang boses ko. At um, hindi pa rin siya okay yung katawan ko. Not fully, ano pa rin, well. Ayan. Pero walang ibang magluluto kundi ako lang. So, let's, uh, samahan niyo po ako sa aking pagluluto sa aking kusina. So, ayan, magpapainit po ako ng mantika. Gigisa po natin ang ating manok. So, meron pa ako dito uh, olive oil. Siya po yung aking pag-sa. So, yeah. That's all. Sama ko na ito. Ano?
For the meantime po, ito po siya igigisa sa ating kawaling maliit. At i-transfer ko na lang siya mamaya sa kaldero. Lagay po ako ng dalawang sili para ano, para mas maganda po yung sili sa may mga trangkaso para madali po gumaling ang mga maanghang. So, lagyan ko po siya ng panis at black pepper. Lutuin po natin siya sa ganun para maging malasa. So, lagyan ko po siya ng magic sarap. So, ayan, luto na ang ating ano. So, i-transfer na natin dito sa aking kaldero. So, ayan, nagpakulo po ko dyan ng aking tubig para pang sabaw. So, dyan ko po isalin ang aking ginisang manok na pang tinola. Ayan na, ilagay ko na dyan. At ilagay ko na rin po yung uh, ating lemongrass at papaya. Ilagay na natin. So, dadang sumuin. So, ayan. So, dito po, uh, lagyan ko na siya ng Knorr cubes. Uh, lagyan po natin siya ng Knorr cubes na chicken. Chicken. Uh, chicken. Ayan. Ayan. So, takpan po natin. Okay.
Check natin. Wow, ang sarap. Dagdagan po natin kaunting asin. Para sa konting alat. So, ilagay ko na po yung dahon ng ating malunggay. So, ayan. Ready to serve na siya. Um, lagay ko na lang po siya sa ating uh, serving bowl. So, ayan na po ang ating tinolang manok na simpleng luto dito sa aking kusina. Masarap po yan sa katulad ko na parang pagaling na sa trangkaso. Masarap po humigop ng mainit na sabaw. Ayan. Yan pong mga gulay natin ay mula lang po yan sa ating backyard at sariling tanim. Very healthy po. At ang ginamit nating oil ay olive oil. So, yun po. Salamat po sa inyong panonood sa pagsama ng aking premiere for today. Salamat. Ang ating uh, luto ay chicken tinola. Ayan, simpleng luto sa aking kusina na lagi nating niluluto at affordable naman. Ayan. Thank you so much at mega love shout out sa inyong lahat. This is Lorys Kitchen. Ay muling magpapasalamat sa inyo ng bonggang bongga. Thank you and bye-bye. Salamat po. Kain na po tayo. Sama at humigop ng sabaw sa ng mainit na sabaw ng tinolang manok. Thank you so much and God bless. Bye!